Basketball fans ang nainis sa The Big Dome kagabi dahil sa nakanselang laro ng pagitan ng Gilas Pilipinas at mga players ng NBA. Maraming nagbu sa audience nang ianunsyo kagabi ni Coach Chot Reyes na hindi na matutuloy ang inaabangang laban. Ayon sa pahayag ng NBA, nasa collective bargaining agreement ng mga NBA player na makakapaglaro lang sila tuwing off-season kung maabot ang ilang mga requirement. Nasabihan daw ang promoter ng event na East West Private LLC tungkol sa mga patakaran ilang buwan na nakakaraan pero hindi pa rin daw ito nagawa. Inako ni PLDT Chairman Manny Pangilinan ang lahat ng accountability sa nangyari. Base raw sa kontrata nila ay dapat maglalaro talaga mga player at hindi lang drills ang kanilang gagawin. Sinundan lang daw nila ang sinabi ng promoter na RGW East West kung anong gagawin description sa event sa promotional materials. Naintindihan ni Pangilinan ang galit ng mga manonood kaya nangako sila ng refund sa mga hindi nasiyahan sa event. Hindi na nagbigay ng pahayag ang Gilas Pilipinas tungkol sa insidente.